Yan na yung baha ngayong gabi. Sobrang taas na ng ano, tubig. Pati sa labas, ano na siya. Hindi pa rin tumitigil ang ulan. Ayan o, pati sa loob ng bahay namin. Ayan, nag, ano na kami, naglimas. Ayan, yan na yung mga tubig.
Malabig ang ang ilaw.
Hmm. Yan na, okay lang.
Ha?
Ayan, yan na. Okay lang yan.
Ay, patay, patay. Ay.
Yun. Yung tubig. Mataas na.
Yan, wala mo cellphone ko.
Yung konti na lang, papasok na naman din sa isang ano namin, isang baitang ng ito, semento. Inangat na namin yung mga tubig.
Ingat mo ako sa niyan.
Mga ano, mga gamit. Kasi tuloy-tuloy pa rin ang taas ng tubig. Ayun. Hmm. Yung sa loob namin. Grabe.
Wala na.